So, good evening mga kaguba. Ang ating benta for today's video. Tingnan natin kung magkano. Ayan. Kung anong benta natin ngayon, pagkakasyahin natin bukas para maipamili. So, ito, kaguba. one, two, three, four, five, six, seven. seven hundred. Ito. Tapos yung five hundred pala dun sa wallet na. Ang buong five hundred. Tapos ito yung mga barya. Just one hundred. Ayan. Ayan. one hundred. twenty, forty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. So, yan. Tapos, iwanan na natin itong mga barya sa lalagyan. Balikan natin. Okay. Ito, hindi natin isasama. Panok-panok ni bukas. So, one, two, three, four, five, six, seven. Plus three hundred is one thousand. Plus yung five hundred na nandun sa wallet. So, one five. Every day, one five yung pinapamili ko para sa isda. So, bukas, Papakita ko sa inyo kung ano yung mga isdang nabili ng puhunan ko na one five. Sana mag, ano naman na to, mag, eto, mag one thousand <laughs> times na dumami na to. <laughs> Ang hirap padamihin. Okay, okay. Kaya ito lang yung puhunan natin. So, palalaguin lang natin to. See you tomorrow. Sasabihin ko sa inyo kung ano, ay papakita ko sa inyo kung ano yung mga nabili ng one five na puhunan. Isda o gulay, basta yung mga ganun. Okay, bye guys. Thank you for watching. <clears throat>